Dear DJ Cory, sa wakas, nakabalos gid man ko kay teacher. Happy birthday, Ma! Excited ko nga pagtamyaw sa teacher ko sa isa ka restaurant. Hindi ko na siya teacher subong. She's in her senior years. Pero I have kept in touch with her through the years. Kay ginbag-o niya ang kabuhi ko. Wala niya ginbuy-an ang akon kamot hasta nga makatapos ako sa pag-eskwela. Kag subong, isa na ako ka structural engineer nga nagatrabaho sa Singapore. Kag amay sang tatlo ka mabuot kag very smart kids. Ari ko diri subong sa Iloilo nagabakasyon, sang naglabay sa newsfeed ko ang video mo. Na-curious ako. Gani namati ako, ginlantaw ko hasta sa katapusan. Kag napa-follow ako. And here I am, writing my own story para maka-inspire sa mga viewers mo. Itago ako sa ngalan nga Edward, kag ini ang akon nga istorya. Sang high school pa lang ako, isa ka trahedya ang nagtupa sa amon pamilya. Papa passed away because of vehicular accident. Si Papa ang breadwinner sang pamilya kag si Mama never nakaagi obra. She was a plain housewife and mother, and she was very good at it. So tungod wala na si Papa, napuwersa si Mama nga akuon ang tanan nga responsibilidad nga ginbilin sa iya ni Papa. Nagtrabaho si Mama para mabuhi niya kami. Hasta hindi niya na makayanan ang kapoy, kag stress sa iya lawas kag paminsaron, hasta nga nag-surrender siya kag nagsunod kay Papa. At a very young age, sa ako nabilin ang responsibilidad nga atipanon kag saguron ang akon kaugalingon kag ang duha ko ka manghod nga babayi. Wala ko kabalo kung anong dapat ko himuon. Ang amon mga paryente daw halos talikdan na kami. Interesado lang sila sa balay kag duta nga nabilin sang parents ko. Bisan damo dapat i-repair sa balay, interesado gihapon sila diri. Kag ilisipon lang ang mga inadlaw nga maayo ang ila nga pag-treat sa amon tungod may interes sila sa balay. Sang ma-sense nila nga wala ako plano nga itugyan sa ila ang balay kag duta sang parents ko, ginabandona nila kami. Pero ang tiya namon nga laon, gahatag sa amon sang pagkaon kung kaisa. Kag sometimes kwarta man.
Tungod sa amon sitwasyon kag sa pagkadesperado ko, nakahimo ako sang hindi maayo. Kaagi nga ginhatag ko ang lawas ko sa isa ka agi para lang makakwarta, pero kaisa lang ato natabo. Nakatuon man ako manguha sang bagay nga hindi akon. Isa ka adlaw sang ara ako sa school, ako ang pinakauna nga nakasulod sa classroom. Kag nakita ko ang bag sang teacher ko nga nagatungtong sa lamesa. Nagwa siya siguro nag-CR. O kung may ginkuha sa faculty room. Ginbuksan ko ang bag niya kag may nakita ako nga apat ka 100 peso bills. Ginkuha ko ang 100 kag nagwa liwat sa classroom para magbalik kung may nakasulod na nga iban nga classmates ko. Sang nagklase na kami, na-notice ni teacher nga nadulaan siya sang kwarta. Ginpamangkot niya ang bilog nga klase kung may nakita kami nga nagtandog sa iya nga bag, kay kulang kuno ang iya nga kwarta. Naghipos lang nga nagatulokay ang mga classmates ko. Samtang si teacher, nagalibot ang iya mata sa bilog nga classroom. Nagahulat nga may magbayaw sang kamot kag mag-ako. Pero wala ako nag-ako. Nag-akto lang ako nga normal, bisan grabe ang kuba-kuba sang dughan ko sa kakulba. Pagkatapos ang eskwela, gingamit ko ang kwarta nga ginkupit ko sa bag ni teacher para ibakal sang pagkaon namon. Umpisa sang adlaw nga ato, hindi na ako makatulok sang diretso sa mata sang teacher ko. Casual lang si teacher, pero ako ginabother ako sang konsensya ko. Kag sa pamatyag ko, nahalata niya ako. Ang malain, nakapanumdum ako nga himuon liwat ang ginobra ko, tungod kay nalusutan ko ang una. Nagapangawat ako sa mga sinsilyo sa bag sang classmates ko, nagapang shoplift ako, etc. Nagapangawat ako, hindi tungod gusto ko, kundi para may ihatag ako sa mga utod ko. Sa bata nga paminsaron ko, feeling ko okay lang ang ginahimo ko kay may rason man. Ala Robin Hood kumbaga. Pero hindi ko ma-deny sa kaugalingon ko nga samtang ginapadayon ko ang malain ko nga ginahimo, ginakaon ako sang akon nga konsensya. Somehow, may kahadlok ako nga kung sigihon ko ini nga hilimuon, basi mangin kawatan na gid ako. Kag mangin malain nga tawo. Problema sang sosyedad. Siyempre, ara man ang kahadlok nga madakpan ako, mapreso, kag mabansagan nga kriminal. Pero wala ko man gihapon or wala man ako gihapon naguntat. Isa ka adlaw gin-attempt ko nga i-pickpocket ang tatay sang schoolmate ko nga nagsugat sa eskwelahan.
Hambal ko last na niya. Pero hindi mag-an ang akon kamot sang amo to nga tiyempo, siguro sa kulba. Nabatyagan ako sang parent nga ato. Kag nakita niya ang pagkahulog sang wallet niya sa duta. Grabe ang kaakig niya. Ginbutong niya ko pakadto sa principal's office. Grabe ang kulba ko. Akig nga ginsugid sang parent nga gin-pickpocket ko. Nga gin-pickpocket ko siya. Ang ginhimo ko sa principal kag sa teacher ko nga class advisor namon. Hambal niya dapat i-expel ako kay makaguba ako sa reputasyon sang school. Ginapanumdom ko na nga kung ano man ang ila punishment sa akon, ma-expel ako or what, batunon ko na lang kay deserve ko man. Nagaduko lang ako nga nagatulo ang luha. Naghipos lang ako. Wala ko naging depensahan ang kaugalingon ko kay tanan nga ginahambal against sa akon matuod. Sang matapos na sugid kag akig sa akon ang parent, naghambal ang teacher ko. Nangayo siya pasaylo kag ginhangyo nga kung pwede tagaan ako sang tsansa. Gina-explain niya nga wala ako mga ginikanan, nga basi nahimo ko lang nga mang pickpocket tungod sa akon nga sitwasyon. Ginpasalig niya ang parent nga mabuot ako nga bata pero napuwersa lang ang mangawat tungod sa kinawala. Nagkalma ang parent. Kag daw nakabatyag sang kaluoy sa akon. Hambal niya, "O sige, wala man ko nadulaan ah. Pero ikaw ah, hindi mo na pagliwaton. Kabata pa gani mo, gusto mo mapriso? Gusto mo magubang future mo? Kanugon si mo to." Dayon nagatubang siya sa teacher kag principal ko kag naghambal nga, "Sige ma'am, ibilin ko na lang siya sa inyo kag kamo na bahala magdisiplina sa iya. Tagain niyo sang penalty or punishment para madula, para madudla. Kag hindi niya na paghimuon liwat." Balaan man sang principal ang sitwasyon ko gani gintugyan niya na ako sa teacher ko. Gindala ako ni teacher sa isa ka corner. Hambal niya, "Hindi ka maghambal ha. Kag pamati ka gid sa akon." Pero wala ko na mapunggan ang kaugalingon ko. Naghagulgol na lang ako sang hibi. Gingaan ako ni teacher sang isa ka baso nga tubig kag ginhambalan nga magkalma. Pagkaligad sang pila ka minuto, nagkalma ako kag naguntat sang hibi. Ginkuha niya ang bag niya kag nagkuha sang 100 pesos. "Nakita mo ni?" Pamangkot niya sa akon. "Yes, ma'am." Mahinay ko nga sabat sa iya samtang nagapahid sang sipon ko.
Gusto mo ni? Pamangkot niya liwat. Oo, ma'am. Sabat ko nga daw mahibi naman liwat. Ginkumos niya nga daw papel ang 100 pesos. Gusto mo man ni gihapon? Pamangkot niya. Kag nagsabat ako sang huo. Tapos, ginlampaso niya sa salog ang 100 kag gintapak-tapakan. Gusto mo man ni gihapon? Pamangkot niya. Kag huo gihapon ang sabat ko, bisan wala ko maintindihan ang ginahimo niya. Ti paano bi kon duplaan ko ni? Kundi gani butang ko sa inidoro. Gusto mo man gihapon? Pamangkot niya. Nagsabat ako nga nagaduko. Oo, ma'am. Insakto ka. Kay bisan ano kayukot, kag kahigko ang kwarta nga ini, wala gihapon nagalain ang balor sini. 100 pesos man ni gihapon. Tapos ginuyatan niya ako sa abaga kag gintulok sa mata. Kag sa mahinay pero authoritative nga tingog ginhambalan niya ako. Ikaw, pareho ka sa kwarta nga ini. Bisan ano kabudlay ang pangabuhi, bisan ano ka kaimol, bisan ano pang ihambal sang iban nga tawo sa imo, bisan kadlawan ka pa, kag sunlugon, hindi ina dapat makapanubo sang balor mo bilang tawo. Tanan nga tawo may balor. Ikaw may balor ka parehas sang kwarta nga ini. Kag hindi ina magbag-o unless ihaboy mo. Hindi mo pag-uyangan ang balor mo bilang tawo. Hindi mo pag-ihaboy ang pagkatawo mo kay deep inside, maayo kag mabuot ka nga bata. Nakaluhod ako sa teacher ko nga nagahagulgol liwat. Ang akon tanan nga kalain sang buot sa kalibutan ginpautwas ko sa iya. Ginadmit ko sa iya nga akong nagkuha sang 100 pesos kag nangayo patawad sa ginhimo ko. Nagsabat siya nga balaan niya kuno nga akong nagkuha sang kwarta niya. Pero napatawad niya na ako. Kay balaan niya man nga nahimo ko ato tungod gipit ako. Wala ko na naman mapunggan ang kaugalingon ko sa paghagulgol sang hibi. Tapos ginhatagan ako ni teacher sang 100 pesos. Pagkatapos adto, ginpaobra niya ako sa isa ka computer shop nga ginapanag-iyahan sang iya anak nga lalaki. Rason nga may ginabaton ako nga allowance kag wala na kami ginagutom sang mga utod ko.
Nangin matuto man ako sa pag-eskwela kag tungod sa pagtuytoy sa ako ni teacher, naka-college ako. Ginsuportahan niya ako pinansyal sa pag-eskwela ko. Sa nakagraduate na ko, napa-eskwela ko man ang mga utod ko. Hasta nga nangin structural engineer ako, kag ginswerte nga makatrabaho sa Singapore. Hindi nangin posible ini tanan kung wala ang akon teacher nga gina-consider ko na as my second mother. Actually, ma, kag hindi ma'am ang usual ko nga tawag sa iya. Sa iya 62nd birthday nga ginhiwat namon sa isa ka restaurant, may ginhanda ako nga sorpresa para sa iya. Sa wakas, nakabalos gid man ko kay teacher. Wala gid siya kalibutan sa masunod nga matabo. Siyempre, ginkuntsaba ko ang mga bata kag apo niya. May money cake kami nga gin-prepare para sa iya. Sa ibabaw sang money cake, may duha ka numbers nga nagatungtong 6 kag 2, representing her age. Sa idalom sini may naka-attach nga sorpresa. Sa natapos na kami kanta sang happy birthday, ginhambalan namon si teacher nga butungon ang number 6. Kag nakibot siya nga may nakita siya nga 100 pesos. <laughs> 100 peso bill nga nakatapik sa hilo. Kag nagkinadlaw ang tanan. Hambal ko, "Ma, ang 100 peso bill nga ina, amo pa nang ginhatag mo sa akon." Kakaiyak. Amo pa nang ginhatag mo sa akon sang high school pa lang ako. Wala ko na gingasto. Gintago ko gid na hasta subong bilang reminder sang tanan nga gintudlo mo sa akon. Ibalik ko na sa imo bilang remembrance sa pagbalik ko sa Singapore. Nakita ko nga naglumaw-lumaw ang mata niya sa kalipay. Tapos hambal ko, "Ma, butunga ang number 2." Kag ginbutong ni teacher ang number 2, kag natingala siya sa nakita niya. Isa ka yabi ang naka-attach sa punta sang thread. Hambal niya, "Ano ni?" Hambal ko, "Ma, that's the key to your brand new car." Kag naghinugyaw ang tanan. Daw hindi makapati si teacher sa nabatian niya. Ginpalapitan ko siya kag ginhakos kag nagsiling, "Happy birthday, Ma! Thank you for everything. Gift ko na sa imo ang car nga ina para hindi ka mabudlayan mag-commute pakadto sa school. Hindi bala hambal mo mag-65 ka pa ma-retire?"
Please use the car para hindi ka na mabudlayan." Kag ginhakos ako ni teacher, ni mama, nga nagahibi sa kalipay. "Salamat. Salamat, anak," hambal niya. Hasta diri na lang ako, DJ Cory, kag tani makapulot sang leksyon ang mga followers mo sa istorya ko. Love, Edward.